Ang kwento ng pananampalataya sa B. del Mundo. Sa puso ng Sitio Centro B. del Mundo, isang barangay na pangalawa sa pinakamalaki sa buong Mansalay ng lalawigan ng Oriental Mindoro, naroroon ang isang komunidad na pinagbuklod ng pananampalataya, isang sambayang paninindigan sa katotohanan ng salita ng Diyos. Sa paglipas ng mga taon, mula sa payak na lugar ng pagsamba hanggang sa pagkakaroon ng matatag na iglesia, hindi kailanman nawala ang apoy ng pananampalataya. Sa bawat panalangin, pagtutulungan at serbisyong unting-unting nabuo ang isang simbahan na nagsisilbing liwanag ng komunidad.
Sa pangunguna ng aming District Pastor na si Pastor Joel Rama Junior at sa matatag na suporta ng aming Head Elder na si Brother Eddie Matthew, ang iglesia ay patuloy na lumalago hindi lamang sa bilang, kundi sa pananampalataya, pagmamalasakit at paglilingkod.
Ako ay si Eduardo Matium, naninirahan sa uh, B. del Mundo, sityo ng Langawit. Hinihikayat ko ang mga kabataan na bago sa pamamagitan ng aking uh, uh, pagdalaw sa kanila at pinalalakas sila sa kanilang uh, pananampalataya sa ating Panginoon upang sila ay manatili na maging matatag at matibay sa kanilang nakilalang katotohanan. Kaya uh, sinasabi ko sa kanila na laging uh, lumuhod at manalangin upang sila ay patuloy na bigyan ng kapangyarihan na kung sakaling dumating yung mga pagsubok sa kanila, mga problema sa kanilang buhay, ay sila ay tutulungan ng Panginoon na siyang magpapalakas sa bawat isa sa kanila.
That only prove. And this is when the moments turn to memories. And this is when the future gets so.
Hi, I'm Miyama M. Salazar, the church clerk of our Church here in Del Mundo. So, yung mga memories ko in our church na kung minsan ay naalala ko ay natatawa ako and naiiyak at the same time. So, when I was a kid here in the church, um, this is the place where I molded and shaped for who I am today. So, ang church, yung memories ko dito, dito ako nag-start na kumanta at humarap sa maraming tao kasi one of our church member here trained us no when I was five years old. Although, mali-mali yung lyrics ko, sabi niya, just go, sabi niya. And dun, and then, dun ko na-conquer yung fears ko pag nasa stage na ako. So, yun yung mga memories ko. And I want to share it to the young ones that you have to conquer your fears and to embrace the moments when you are performing. And then, what, uh, hindi lang performing to to get a praises to someone, but to praise our Lord Jesus God. So, yun yung pinaka tumatak sa isipan ko na, ay oo nga no, na not to praise ourselves galing sa ibang tao. Ang pinaka-root talaga natin at ang pinaka uh, main point natin sa buhay ay i-praise si Lord Jesus sa pamamagitan ng ating mga talento. So, dito na mula, dito na-train kung ano ako ngayon. And then, as a church clerk, as a, ano na, medyo matanda na. So, sa mga kabataan dito sa aming church, I want them to, not to be like me. Gusto ko, lumabas sila for who are they are, or kung ano yung mga talento na meron sila. And then, kung saan talento meron sila, dun sila magbo-bloom. Just like a plants, no? Na meron kanya-kanya sila na talento and pagyayabungin nila yon kung anong meron sila. Thank you.
Kasama sa matatag na haligi ng iglesia ang mga kabataang masisigasig at dedikado na sa murang edad pa lamang ay matapang na tumatayo para sa kanilang paniniwala.
Good morning, everyone. I am Sheena Dane Machum, twenty-two years old student. At ako po ay isa pong member dito po ng isa pong Seventh Day Adventist Church dito po sa B. del Mundo Seventh Day Adventist Church. And I'm a born Seventh Day Adventist. Yan, simula po pagkabata ay ako na po ay isang member ng Seventh Day Adventist Family or communi- Community. At bilang, bilang isa pong kabataan, bilang pong isang Seventh Day Adventist, I was molded at ako po ay naturuan since when I was siguro po mga ten or nasa ganon and above na mag-lead po sa unahan sa pagpapaawit. And step by step, ako po ay tinuruan sa pagsispeak in front of the brethren. And also ako din po ay natuto ding manalangin sa loob ng bahay simbahan ito. At ako po bilang isa pong kabataan, ginagamit ko po ang aking talento upang makahikayat din po ng iba or upang maibahagi din po sa iba ang pagmamahal ng Panginoon na, na dumadaloy sa pamamagitan po namin bilang mga Seventh Day Adventist. At bilang isa pong kabataan ng Seventh Day Adventist, I also encourage you all na kung sino man pong napaka- nakakapanood ng video na ito ng mga kabataan, ay magpagamit po sa ating Panginoon, especially yung mga talents, yung mga talento na ipinagkaloob sa atin or pinahiram sa atin ng Panginoon para maging impluwensya at mabuting halimbawa sa iba.
Sa pamumuno ng kasalukuyang youth leader na si Brother Axel de la Cruz, patuloy ang sigla at paglago ng kabataan ng iglesia. Sama-sama silang lumalakad sa landas ng pananampalataya. Sabay-sabay silang umaasang maisasabuhay ang misyon ni Kristo.
Uh, bilang kasalukuyang uh, youth leader po ng aming simbahan, uh, ang, ang nais lang po namin uh, ipahayag ko ay hindi lang ito tungkol sa pagiging aktibo po namin sa church, kundi ang tunay na layunin po namin is maging ilaw sa aming barangay, dalhin ang pag-asa at ipakita si Jesus sa simpleng paraan, sa kabutihan man, sa pakikinig at sa pagkakaisa.
That only prove. And this is when the moments turn to memories. And this is when the future gets.
Ngunit higit sa mga gawain at programa, isang tanong ang madalas ibinabato sa mga Adventist. Bakit nga ba Sabado ang araw ng pagsamba ng mga Adventist?
Uh, ang sagot po namin mga Sabadista or mga Adventist is nasa banal po na kasulatan. Makikita po natin sa banal na kasulatan sa Genesis two verse three is matapos po likhain ng Diyos ang sanlibutan sa loob ng anim na araw, siya, siya po ay nagpahinga. Sa ikapatong araw naman po ay kanyang binasbasan ito at tinawag po itong banal. So kaya po sa ika-anim po na araw is uh, ito po yung ginaganap namin uh, o ito yung ganap namin kapahingahan. Nang sa ganun po is uh, sa araw na ito kami po ay magsasamba sa uh, sa Maykapal at uh, gagawin pa po namin uh, mas banal ang araw na ito. Uh, sa araw po ng Sabado is tinatawag po nito na uh, tinatawag po ito namin na Sabat. So ang salitang Sabat po is uh, nagmula sa wikang Hebreo na Shabbat, na ang ibig sabihin ay pahinga o huminto. Ito ay hindi basta tradisyon, uh, kundi isang sagradong alaala ng paglikha at isang paanyaya po sa pakikinig po sa ating Diyos. At sa tuwing sinasabi naman po namin ang salitang Happy Sabbath sa araw po ng Sabado is ito lamang po ay hindi lamang po uh, kundi hindi lamang po pagbati sa mga tao, kundi ito ay isang paalala rin po sa amin na sa araw po na ito ay tayo po ay pinapalaya po sa bigat ng mundo at inaanyayahan po tayo na makipagtagpo sa ating pong manlilikha. Ito po ang aming kwento, isang kwento ng pananampalataya, pag-asa at walang sawang paglilingkod. Maraming salamat po sa inyo lahat.
Mula sa Sitio Sentro B del Mundo, ito po ang Seventh Day Adventist Church kung saan ang Sabado ay hindi lamang araw ng pagsamba, kundi araw ng bagong pag-asa. Mula sa aming grupo, ako po si E J Magnay, kasama sina Zaira Raimundo, Axel de la Cruz at Min Panabisa. At nagpapasalamat kami sa aming guro na si Professor Kermit Agbas sa pagbibigay ng proyektong ito. Muli, binabati namin kayo ng magandang araw at God bless you all.